Ito. <coughs> Grabe si auntie, oh. Tagkinamot na ganyan sa <laughs> Grabe. Grabe ganyan yun nila mga pagkao, no? Ay. Tag lamutak lamutak mga din nila pag luto ko oh. oh. uno ka ayon sila o, oh oh, oh. Ayan naman nila mga kamot. may unta dyan kung ano, sandu ko. Di man nila sandu ko dyan. Luwagon ba? Ilang mga dyan kamoton? O, mas lami man siguro dyan. Diyan ay lasa ba ng kamot? Grabe o. Oh. Ay, si auntie. Aram pagbahis dyan din niya Paghalo-halo o. Oh. Pagmix-mix. -mix. Grabe man si Antio. Oh. Na. Ganahan dyan sila gano'n ditutok pa yung camera gano'n sa ilaw. Grabe ang kamot. Kadak Sabi na na si Buya so. ah. Grabe si Antio. Oh. Ay, ajaray sa isa isa oh. Pagprito. Oh. Na. Grabe. Oh. Ako oh mo na yun, bis mag-provide ko ng luwag. Na. Oo. Oh. Hindi lang, auntie. mag ako kinamot. Kay lamit man yung timbla. Diyan to ba yung ta luwago sa kilid o. Hindi man luwagon. O man alimahon mga dyan. Sus. mga tao yun. Hindi yung uyo. Oo. Oh. Nyaw pay saw sangkul ni mo adara pag kamuta pag putos. Guyo, nak, si mi guyo ya, si na taglami ang pagkauno na. La. Galami daw ay. Nga ah, biman sobra. Ay ah, gi yan si Antonio isaw, si Antonio isaw. Banat gajo do. <coughs> <laughs> Tagtudahan ng mga yan. Prito-prito na yan nila mga kamoto. Grabe ka dyan din sila, oh. Ito, no. Nandito na si Anthony mo sa buo. Ay, ay, ganyan. <laughs> Grabe. Unong. Grabe sa inyo ng mga pagkaon. Ganahan mga yun sila magkinamot galo nila kamot na. Dyan to na, tagil na. Oh, oh pigaan mo dyan alima dyan, oh. Ay, ay. Grabe man. Tudahan na mga dyan ni Ante ni pag... Oh, ito no. Eh, stillan. Ah, saka pa dyan mga malami na mga pagkao oh, na... Magic hand. Yeah, tanglaong nila, oh kuhaan pa ngayon sila ng video, ganahan yun sila kay Mugara ba? Gami mga nila mga style, oh. Yung mga estilo na nilutoan yon, lami yon yun, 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 yung mga pagkaon. Dili yon dili yon sila mabuhay kung dili yon na limahon. O. Oh. Ito no, si auntie, oh. Ay, dito nagamit pa ng tutpik na sipog siguro. <laughs> Ya, mungkin takkan lima no. lagi <laughs> hampir, tu.